Paano mawala ang page not eligible? Marhaba guys, alam ko na marami ang nakaka-experience ngayon nito na yung ating page status sa Facebook ay page not eligible. Bakit nga ba tayo pinatawan ni Mets ng ganitong parusa? Papatawan ka ni Mets ng ganitong parusa kung meron kang nagawang malalang violation. Nakalabag ka sa kanyang mga palisiya, either sa kanyang partner monetization policies or sa kanyang mga rules and regulation. Pero in my case or sa karamihan sa atin ay wala tayong nalabag na mga uh, rules and regulation niya, pero binigyan niya pa rin tayo ng page not eligible. So kung meron kang ganitong uh, status ngayon, tapos nag-live ka na, nag-upload, nag-appeal at hindi pa rin siya nawala, wala kang dapat na ikabahala or hindi mo kailangang isipin yon as long as na yung monetization na tools mo ay kulay green lahat. Kasi uh, glitching ang nangyayari sa ganitong status natin ngayon sa Facebook. Ulitin ko, as long as na yung uh, monetization tools mo ay kulay green, hindi nagkulay red. Kasi kung kulay red, ibig sabihin po nun ay tinanggal or binawi ni Mets yung monetization tools na yun sa'yo. Kasi meron ka talagang uh, nalabag na violation sa kanyang mga palisiya. Pero kung meron kang page status na page not eligible, tapos kulay green lahat ng monetization tools na nandun, ibig sabihin ay maayos yung iyong account at wala kang dapat na isipin. Sana'y nakatulong. Please follow and share. Mas salama!